Magandang araw sa inyo, mga kabady. Shout out dyan sa lahat ng mga driver dyan. Truck driver, jeep driver, taxi driver, lahat ng uri ng mga driver dyan. Shout out. Ingat palagi. So, gawa tayo ng reaction video sa nagba-viral ngayon na video ng <clears throat> isang kabady natin na nandun sa Maynila. So, sabay-sabay natin tong panoorin, mga kabady.
Dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. So ngayon mga idol, ang gagawin natin content na to is para sa mga driver, no? Sa lahat ng mga driver. So, sa lahat ng mga driver, no? Bago ang lahat, ipinagmamalaki ko kayo dahil ang trabaho natin sa pagiging driver ay hindi madali. Ito ay may kaakibat na kahirapan at disgrasya. Buwis buhay ang ating trabaho, idol, no? So, nais ko lang ipaliwanag sa inyo at lilinawin kamo sa inyo, lilinawin ko sa inyo na tanging kami lang dito sa PER ang pwedeng magyabang, pwede kaming maghambog. Dahil kami lang ang nakaranas ng hirap sa traffic, uhaw, gutom, pagod. Bukod tangi kami lang ang nakaranas dito, no? So, isa-isa yan, pag-usapan natin yan mga idol, kung bakit kami lang, no? Lahat niya kayo dyan, mga driver ng probinsya, wala kayong karapatan magyabang sa amin. No? Nag-abroad na lang ang iba dahil dito sa PER, napakahirap. Mapa-international, local. No? Kami lang dapat ang magyabang sa inyo dahil naranasan namin ang hindi nyo naranasan dyan sa probinsya. So bago ang lahat, babanggit ko to sa inyo bago nag one lane si Yorme, si Mayor Estrada, idol, no? Na andito na kami. So, bago ipinatupad ni Mayor ang one lane, pinakauna sa lahat niya pinatupad, bawal tumakbo ang MT sa araw. Sa gabi lang pwede tumakbo. Mula alas 10 hanggang alas 6 ng madaling araw. So, ang ginagawa namin pag MT, iikot kami ng papuntang C5, idol, papuntang Cavite. Papunta dito sa Pasay. Papuntang Cavite. Di kaya Laguna. Umikot kami ng C5. Yan ang naranasan namin mga idol. Hanggang sa winanlin na nito ni Isko. One lane na one lane na talaga. Umabot hanggang Bocaue ang traffic ng ginawa ng one lane ni Yorme.
Nandito pa rin kami, mga idol. Hanggang napuno na yung Road 10. Sarado ang Road 10. Umaabot kami hanggang 10 oras bago makatagos dyan sa South, bago makatagos ng Luneta. Ganong katinding naranasan namin. Makatulog ka na lang, gising ka na lang, nandiyan ka pa sa kalsada. No? Sinasabi ko to dahil kami ang matitibay. Hindi ko ipinagmamayabang sa inyo to. No? Dahil nakaranas din kami na truck no entry dati dahil Osmeña lang hanggang Plaza Dilao. Tagos dito sa may Adamson, papuntang Luneta. Diyan lang dapat dumadaan ang truck. Eh kami, dati, nagmamadali kami papuntang pier. Kasama ang tiyuhin ko. Shoutout pala sa tiyuhin ko, no? Alberto Lugay, Isagani Babor, at saka Danny Babor, Haruni Babor. Shout out sa mga tiyuhin ko na yan. Porcelito Mordido, yan ang pinaka-driver ko dati talaga, mga idol. So, yan ang mga nakaranas dito. Bago pa inano ni Isko, hinigpitan ng truck. No? Kawawa kami dati dahil in-implement kami rito, binawal kami lahat. Ang hirap. Ang dami namin ikot, idol. Iikot kami ng Pasig, papunta lang dito sa Road 10, papunta lang sa Caloocan. No? Ang Caloocan dati, wala yan. Daytime truck ban, truck ban, wala yan. Hanggang sa hirap, ang hirap ng pinagdaanan namin, mga idol. Kaya, huwag nyo kami abangan dito, lalo sa mga gitgitan dito sa pier. Naranasan nyo rin ba na gitgitan ng gitgitan ng chassis, patibayan? Kaya matibay ka sa gitgitan dati, idol, kung mahina-hina ka klaseng driver dito sa MIP dati, sa gitgitan. Mga 2013, 12, 11, 10, yan, hanggang 14. Kung naranasan mo yan, pwede ka magyabang sa akin na ngayon, idol. Pwede kang magyabang sa akin ngayon. Dahil ako mismo naranasan ko yan. Idol, oh, mga taga-probinsya natin yan dyan, pinagmamalaki niyo yung probinsya, ipagmalaki niyo yung probinsya dahil Manila to probinsya, yan ang mahirap na driver, subukan mo. Oy, ngano yabangan man ko nimo ana, idol, nga lamang man na sa tukod na. Huwag mo yan ipagmayabang sa akin. Dahil ampaw lang yan sa amin dito. Kami dito, kumakain kami alikabok araw-araw dito sa pier. No? So, pwede mo ako yabangan pag napagdaanan nyo. Napagdadaanan nyo ang aming trabaho. No? Narikir kami ng mga bata ni Yorme Isko dati sa truck no entry dyan sa Santa Mesa. Lalo na sa SM San Lazaro. Yung mga wrecker ni Yorme yan dyan dati, tinalian pa kami dyan. Limang truck, tinalian lang ng lubid papuntang Smoky Mountain. Dahil sa truck no entry. Naranasan din namin sa SM San Lazaro, truck no entry, wrecker ang katumbas. Kung naranasan nyo yan, idol, pwede kayong magmalaki. Pero ngayon, idol, yung mga lumipas na, hindi na natin pwedeng balikan.
Ipinaalala ko lang na kami dito sa pier ang mga nakaranas niya na hirap. No? Pero kami ang minamaliit pa ninyo, mga trucking ng pier. Oh, dapat ipagmalaki nyo kami rito kasi kami ang nakahirap. Nakaranas ng hirap. So, shout out sa lahat ng mga driver, no? Wala kayong karapatan magyabang dahil ampaw pa kayo sa amin, sa atrasan. Kami ang may karapatan magyabang dahil kami ang nakaranas ng hirap.
So, magandang araw, mga buddy. Reaction video tayo dun sa nagba-viral ngayon na truck driver na nahihirapan daw siya sa ano, sa trabaho niya bilang driver dun sa Maynila. Sabi niya dun sa video niya na ano daw, na yun, nakita niyo naman sa video. Pagkakasabi niya na bawal daw tayong magyabang dito, mga driver na nasa probinsya. Dahil daw sila lang yung may karapatan o siya lang daw ang may karapatan magyabang. Kasi grabe daw yung pinagdaanan niya doon sa Maynila. Ganun, ganito, pakban, pakain ng alikabok. Sino lang naman ba yung driver na kumakain ng alikabok, di ba? So, opinion ko naman doon sa ano niya, based sa mga sinabi niya. So, shout out, buddy. Ang opinion ko, lahat naman siguro tayong mga driver nagdaan sa hirap, di ba? Hindi ka pwede magsabi na ikaw lang yung dumaan sa hirap. Hindi mo pwedeng ipagmayabang yan. Huwag ganun, buddy. Social influencer ka na, buddy, pero yung tinutuho mo, maraming mga kabataang nakakakita ng mga video mo. So, ganun ba gusto mo, buddy, na gayahin ng mga kabataan na mga baguhan na bilang driver na maging mayabang? Dapat nga tayong mga driver, buddy, tayo yung nagtutulungan. Kasi on that business, buddy, Nagtrabaho tayo, nagpunta tayo dito para magtrabaho para sa pamilya natin. Hindi na patunayan sa ibang kapwa driver natin na mas magaling tayo, di ba? Lahat tayo magaling, buddy. Magaling tayo. Pero yung galing natin, nasa 30% pa lang. Hindi pa tayo matatawag na 100% na magaling. Alam kung bakit, buddy? Kasi wala pa tayong may napatunayan. Hanggang ngayon, buddy, driver pa lang tayo. Ilang taon ka na ba nagde-drive? Hindi mo ba natanong sa sarili mo na bakit hindi ka umasinso? Bakit hanggang ngayon driver ka pa lang? Uy! Nahulog cellphone ko. Hanggang ngayon driver ka pa lang. Hindi mo tinanong sa sarili mo. So, matatawag lang tayong magaling, buddy, pag naabot na natin yung mga pangarap natin, buddy. Hindi mo kailangan pagmayabang, kundi yung mga na-achieve mo, yun yung mismo magpapakilala sa'yo. Iintindihan mo ba yung mga sinasabi ko, buddy? Na hindi mo kailangang patunayan sa ibang driver na mas magaling ako, na ganito ako, ganyan ako kasi. At saka yung sinasabi mong hirap, walang makikinig sa'yo niyan, walang may maaawa sa'yo, walang bibilib sa'yo kasi ikaw lang naman yung may alam sa lahat ng pagod mo, pinagdaanan mo. Hindi naman namin yan nakita eh. Hindi nila nakita yan, hindi namin nakita. Ikaw lang yung nakakaalam. So ikaw ba, tatanungin ko, yung hirap ba namin dito, nakita mo din? Di ba? Hindi. Kasi wala ka rin dito. Kaya huwag magsabing ikaw lang yung naghirap, buddy. Labo mo naman kausap, buddy. Lahat tayo dumadaan sa hirap. Pero yung hirap na yan, buddy, gawin natin yung silbing aral natin sa bawat araw na dumadaan. Kumbaga, gawin nating aral yan. Bakit hanggang ngayon, ganito pa lang ako, ganito pa rin ako, driver pa rin ako, wala pa rin akong ipon. Ganun ba, buddy? So, ano ba dapat gawin ko? Yun dapat yung araw-araw mong pinag-aaralan, buddy.
Yung tanungin mo mismo sarili mo, bakit ba ako nahihirapan hanggang ngayon? Nasa 15 years na ako nagde-drive, hanggang ngayon nahihirapan pa rin ako. Driver pa rin ako. Parang walang asinso, wala pa rin akong ipon. Ano bang mali na ginawa ko? Bakit ganito, ganun? So ano dapat gawin mo, buddy? Pag-aralan mo. Pag-aralan mo lahat ng mga pagkakamaling ginawa mo sa bawat araw na lumilipas. So, siguro may boss mo okay naman dyan. Kumuha ka ng mga idea kung bakit mayaman yung boss mo, anong mga ginagawa niya araw-araw, paano niya pinag-aaralan na lumaki yung pera niya, paano niya i-manage yung pera niya. Dapat mga ganun yung mga ano mo ba di, mga dapat mga ganun yung pinag-aaralan mo ba di. Hindi yung makikipag-away ka dyan sa social media, lahat ng mga driver dyan, kaaway mo na. Huwag ganun, buddy. Maging mature tayo, buddy. Maging mature. At saka, daming mga kabataan dyan, buddy. Mga baguhan. Huwag mo yung turong mga ganyan, buddy. Social influencer ka pa naman ng social media. Maraming nanonood sa'yo. Ganun yung mga tinuturo mo sa mga followers mo. Pangit naman yun, buddy, ng mga content mo. Gumawa ka ng mga content na ano, yung positive, yung masaya, hindi yung mga content na ano, negatibo na parang babagsak ka na, <laughs> parang pabagsak ka, parang pinapakita mo sa lahat na problemado ka sa buhay mo. Lahat naman, di ba, buddy? So, matured tayo, buddy. Pag-aralan mo yung mga bagay na bakit mahirap ka, bakit nahihirapan ka, bakit kumakain ka ng mga alikabok, anong ginawa mo sa pera mo, bakit hanggang ngayon driver pa rin ako. Diba, buddy? Maling mindset yan, buddy. Maling mindset yan. Hindi mo kailangan magyabang. Mag-grind ka lang, buddy.
Kailangan natin magsipag para makaahon balang araw magkita tayo, hindi ka na driver. Malay mo, may sasakyan ka na. Diba? Naka-sports car ka. Walang imposible yan, buddy. Diba? So, pag-aralan natin, buddy. Pag-aralan natin yung mga bagay na hindi pa natin alam. Mga bagay na ano sa sarili natin, makakatulong sa sarili natin. Pag-aralan natin yun, buddy. Kunin na natin yung mga toxic na ugali natin. So, tulungan natin. Ikaw, buddy, social influencer ka na eh. Tulungan natin yung mga ano, mga kapwa Pinoy natin na baguhin yung mga mindset nila. Mindset na mahirap to mayaman. Ako, buddy, mahirap pa naman ako, hindi naman ako mayaman, pero sinusubukan kong baguhin yung sarili ko, buddy. Araw-araw, araw-araw yan, buddy. Nag-aaral ako. May binabasa ako sa mga libro, marami dyan. Eh, maraming libro dyan na makakatulong sa sarili natin, buddy. Na namulat tayo sa tinatawag na realidad. Mapangahas na mundong ito. Paano natin lalabanan yung mapangahas na mundo? Diba, buddy? So, turuan natin yung mga kabataan, mga kapwa nating Pinoy at saka Pinay dyan na baguhin yung mga mindset. Hindi ko naman na ano, mindset ng mga mayaman ba? Hindi na mindset ng mahirap na mindset ng mga mahirap. Basta, para sa akin, buddy, ganun, yun lang. Pag-aralan natin araw-araw. Pag-aralan natin araw-araw, buddy. Mga paano natin mabago yung sarili natin. Yung Hindi mo na kailangan magyabang, kundi mismo ibang tao na yung magmamalaki sa'yo na ganito yung narating mo. Idolo ko yan kasi galing mahirap yan, naging ganito na, punta sa ibabaw. Ba, buddy? <clears throat> So, yun lang, buddy. Ingat. Ingat. Ingat ka dyan, buddy, sa trabaho mo. Sana magbago na tayo, buddy. Magbago yung mindset natin. Yung kunin na natin yung mga negatibong ano natin sa sarili natin. Walang magandang maidudulot yan sa atin. <clears throat> Maniwala ka sa akin. Ikapapahamak mo yan, buddy. Walang anong magandang idudulot yung pagmamayabang na yan. So, yun lang, buddy. Shout out na lang sa lahat ng mga truck driver dyan. Hindi lang truck driver, sa lahat ng mga driver, jeep driver dyan, bus driver. Oh, shout out. <laughs> Saludo ako sa inyo. Pagod at hirap, huwag natin hintayin yan. Makakaahon din tayo. So, ingat, ingat kayong lahat dyan.